Kung April 1 ka pinanganak, matapang, independent, at natural leader ka. Super confident at adventurous ka, hindi ka natatakot sumubok ng bago at harapin ang challenges. Creative at innovative ka, may kakaibang diskarte ka sa buhay, kaya madalas ahead of the game ka. At syempre, natural born leader ka. Marunong kang humawak ng tao at magbigay ng inspirasyon. Pero minsan, sobrang impulsive ka, action agad bago mag-isip, kaya minsan napapasabak sa gulo. May tendency kang maging stubborn, kapag gusto mo ang isang bagay, mahirap kang kumbinsihin. At dahil masyado kang independent, minsan nahihirapan kang humingi ng tulong kahit kailangan mo. Sa love life, fiery at intense ka. Kapag nagmahal ka, bigay todo at walang halong arte. Pero minsan, gusto mo ng control sa relationship, ingat lang para hindi maging one-sided. Pagdating sa pera, madiskarte at risk-taker ka. Mahilig kang sumubok ng bagong opportunities. Pero ingat, dahil minsan, mahilig kang gumastos sa luho at hindi mo namamalayan ang expenses mo. Nakarelate ka ba? O may kilala kang April 1 baby? Share and like mo na ang video na ito. Huwag rin kalimutan mag-subscribe para laging updated.